Sa ating kultura, madalas nating naririnig ang mga katagang, tumatanda na ako. Minsan, may halong biro. Minsan, may pangamba. Pero sa totoo lang, ang pagtanda ay hindi isang bagay na dapat katakutan, ito ay isang biyaya. Ang bawat taon na dumadagdag sa ating edad ay isang patunay na tayo'y patuloy na lumalaban, patuloy na minamahal ng buhay, at patuloy na binibigyan ng pagkakataon upang magmahal, magpatawad, matuto, at magturo. Ang uban sa ating buhok, hindi lang palatandaan ng edad. Iyan ay simbolo ng mga gabi ng pag-isip, ng mga araw ng pag-aalaga, at ng mga panahong inilaan natin para sa iba. Ang mga kulubot sa ating mukha. Hindi iyan pangit o dapat ikahiya. Iyan ay bakas ng mga ngiting hindi natin ipinagkait sa mundo, at ng mga luha na itinago natin para manatiling matatag sa harap ng pamilya. Hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong tumanda. Marami ang hindi naabot ang edad natin ngayon. Kaya't ang bawat kaarawan, bawat bagong taon sa ating buhay, ay dapat ipagdiwang, hindi lang dahil sa edad, kundi dahil sa dami ng ating pinagdaanan at nalampasan. Napagtanto ko rin sa pagtanda na hindi pala mahalaga kung gaano karaming bagay ang naipon natin. Hindi pera, hindi ari-arian, hindi karangalan. Ang tunay na sukatan ng yaman ay kung gaano karaming buhay ang ating nahawakan, kung ilang alaala ang ating naiwan, at kung paano tayo naalala ng mga taong naging bahagi ng ating kwento. Ang ating mga karanasan ay kayamanang hindi mananakaw. Ang ating mga kwento, kahit paulit-ulit, ay aral para sa mga mas bata. Tayo ay naging saksi sa pagbabago ng panahon, mula sa simpleng pamumuhay, sa pag-usbong ng teknolohiya, at sa paglipas ng henerasyon. At sa kabila ng lahat ng pagbabagong iyon, narito pa rin tayo, matibay, matatag, at marunong magmahal. Darating ang mga araw na masakit ang tuhod, mahina na ang pandinig, at mabagal nang gumalaw. Pero huwag nating hayaan na yon lamang ang tanging kwento ng ating pagtanda. Sapagkat habang may tibok ang ating puso, may halaga ang ating presensya. Ang pagtanda ay hindi katapusan. Ito ay isang panibagong yugto. Mas tahimik, mas malalim, mas totoo. Ito ang panahong mas naintindihan natin ang kahalagahan ng simpleng hapunan kasama ang pamilya, ng isang masayang usapan sa ilalim ng puno, o ng isang tawag mula sa mahal sa buhay. Ito rin ang panahon kung kailan mas malinaw na sa ating puso na ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo. Sa pag-amin ng ating kahinaan, sa pagtanggap ng ating limitasyon, at sa walang sawang pagbigay ng pagmamahal kahit tayo'y napapagod. Kaya kung sakali mang dumating ang araw na maramdaman mong hindi ka na mahalaga, o tila nalilimutan ka na ng mundo, alalahanin mo ito, may mga taong lumalakas dahil ikaw ang naging pundasyon nila. May mga anak, apo, kaibigan, o estudyante na naging mas mabuting tao dahil sa aral mong iniwan. Ang pagtanda ay hindi dahilan upang umatras. Sa halip, ito ang panahong pwede tayong humarap ng buong dangal at sabihin, nabuhay ako. Nagmahal ako. Nagtagumpay ako.
Kaya sa lahat ng mga tulad kong tinatanggap na ang pag-ikot ng mundo ay dala ang pagbabago sa ating katawan, ngunit hindi sa ating puso, taas noo tayong magsabi, tumatanda ako. Pero habang tumatanda ako, mas lalo akong nagiging buo. Maraming salamat po, at naway patuloy nating yakapin ang biyaya ng pagtanda.